Hindi ka na ba nagawa dyan? Sa lagkit.
Hindi po. Ilang biyahe na?
Lima.
5, di ba ilang sako na yun?
10.
10 sako na. O ba, di hindi. Kung limang ganyan.
20.
Ha?
20.
20 sako na nakuha. Yan na po yung libreng palay natin pupuntahan. Oh, dali. Saan ba pinaba? Sa bahay.
Oo, sabi sa ano, kaprahan.
Ay, meron pa din ng ano, palay.
Wala na dito. Pero naglalabas pa sila kung yung sako, yung sako ng kanal.
Oo.
Bali mga 14 karga.
Aba, ayos ano. Bali 20 sako na, napauwi. Pupuntahan ko nga. Aliyan po, buti naabot pa natin. Update ko po kayo sa libreng palay na kinuha nila Utol. Naka 20 ka ba na po? Bah, panalo yun. Libre na po yun. Ikaw ba nangangarga ko dinan? At saka sino?
Ito.
Ah, kay dalawa. Ilang biyahe mo na?
Ito.
7 biyahe mo na. Ah, si Kuya Ricky, nakailan na?
Pawalo. Palima.
Ay, di bali ilan na lahat?
7 at 5. 12.
12, marami pa daw.
Balo sa gitna ay ano, mga 15 karga. Hindi.
Ay, saan lang magaling yan?
Sa gitna.
Ayun na rin sa lagkit.
Hindi pa.
Oo. Ah, di pagkadami rin pala makukuha, no?
Tama din. Ganda pala ang uwad dun.
Ay, ang ganda. Mabigat din ang palay.
Bigat din.
Aba.
Pare 30.
Libre na yan, no? 130. Butit na abot ko pa kayo. Nagtitreasure pa ba sa gitna?
Natatapos na.
Lakad kung saan pa sila abutin.
Alas 12 tapos yun.
Pati lagkit. Kakain pa naman yun. Mga ilang karga, 17, ganun.
Baka mga tatlong karga yung lagkit eh.
Tara, yari palang 2,000 kilo, ano?
17 karga.
2,000 mahigit.
Ah, 18 karga pala. Nakakain yung gitna eh.
Marami rin uubra ngayon dun.
5 sila.
Talakad.
Parang ka ba?
Paparoon ako. Sinong taga-sabit dito sa bungad?
Ha?
Sinong taga-sabit?
Kapit na.
Ng palay.
Sila.
Ah, kay bayrekta sa luang.
Ano sa palapil ah.
Ah, mismo doon sa pagtitrisiran. Aba, ang galing ano.
Matuto. Matigas naman pala yun.
Tigas, bagong gawa pati yun eh. Yan po tayo, sasabay na din eh at pupuntahan natin yung nag-aani.
Yan, ang galing din na ano.
Ang galing mo.
Sa 30 na, di 15 mil ang 15 mil ano. Sa tigli 500.
Oo.
Ta plus 5. 35, 25, 17.5. Sa tracer, 20 mil. Makukurta ng 2,000 kilo sa 20, magkano? 40.
Parin ka.
Tubo pala siya mga 20 doon ano.
Nasa si 20.
Oo.
20 city daw ang agapas ay.
Oo. Para nag-ani na isang bagsang ano. Kakatuwa din yun na ano. Sa mahal pati ng palay ngayon ay.
Kay Bio nga, meron din ay.
Ay, kanila yun.
Buhatin di ba ka?
Oo. Hindi ramdam ang El Nino, ano ko dinan.
Yes.
<laughs> Nag-aani na uli ah.
Sa ibang lugar ay.
Oo nga.
Na. Mapapanood si Alasan.
Oo, bago ba yan?
Tagal na.
Yan po yung mahilig sa kabayo. Ay, sino nag-aalaga na pag nagko-construction?
Kinukumpea ko sa maga.
Yan, sipag mo din na yan. Oh. Si Alasan, magkano ang kuha mo dyan sa kabayo mo ngayon, Kuya Dinan?
Rentahan na rin.
Ha?
Rentahan na rin ang kapital mo.
30. Hinublian mo lang ba yan?
Hindi, ari, palit ko ng isang pula, lampasan lang kami.
Oo.
Galing Ilasan.
Titracer pa, ano?
Sir ko.
Balalakadin lang po natin na rin. Ah, tabsaka naman siya, ano? <laughs> Galing sa putik.
Ano, dami din.
Yan pa, titresirin.
Lilipat na yun.
Ah, patang karga yan. Walong sako yan. Ano pa po ang titresirin na libreng palay. Oh. Tayo po diretso na dun.
Diretso ka ba doon?
Oo. Para ma-update. Ah, ba't dyan na dumaan? Pailan na yan, mamayang gabi, sitaw. Maninitaw tayo mamayang gabi.
Yan.
Sitaw. Yan, si Corey po, isang nagkakarga. Kami-kami rin po ang nagtatrabaho halos sama-sama na. Mamayang gabi, maninitaw uli. Ay, nandun pa yun, nagtitracer, oh, nagigiling. Malalim na. Ha? Delikado, ano?
Dahan-dahan ang kabayo din niya eh. Kasangat.
Ganda rin ng uod na kayo. Ah, jackpot.
Tapos na tao.
Bayay. Tapos na, hindi na nabuga, ano. Para kagawa ng ano, <laughs> isang gawa ng palayan, ano. Tapos na, oh. Ayun na po, yung nagtitracer, oh. Napakaganda po na nakuha. Ah, dami po.
Madami.
Kami na yung libre palay.
Nakailan din?
Matartin na rin, tartin ka.
13 karga ba? Dami ano, 26 ako po. Yan ang ganda pati ano.
Oo.
Hinog na hinog.
Dino.
Oo nga.
Galing ito, ito, ito.
Nagawa mo, padala ni Brian. Kaya nga, kaya.
Galing kay Jim, ay kay Jim.
Ay baka, ay sa akin.
Dahil, ito nila dahil.
Oo.
Okay lang. Talagang madali mo sa ako, makabahan nyo ayo.
Biyay, biyay.
Talagang matartin na nga ko.
Ha?
Matartin.
Tubo ano.
Sabay, libre ah. Libre palay.
Libre na, naka 26 ka ba na po?
Dala mo nga lamang ay isang sampung pares eh, nakapag-rescue. Oh, mga kapatid.
Bale, imagine po, sana yung ganyang karaming palay, ibabaw na lang sa palayan. Pinagala po. Sabi mo, mapikat pa rin tayo. Kaya ang dalawang tinulada, no?
Oo. Ah.
Baka kakain 2,000 kilo.
Ay, baka hindi na, oo.
Higit pa.
Ah, humigit pa bagi. Pag makakabike, nagmegit. Ay, grabe.
Yan, ang ganda pati ng pagkapalay, ano po? Oh, okay. Hinog na hinog, ano?
Yan ang galing po na nakuha ang libreng palay. Yo! Bali 40 kaban po. Ang pag-aabutan. Yan po ay libreng palay na oh. Imagine po na ilulubog lang sana yan, no. Kumbaga ang pagkuha lang po na yan dito, tiyagaan. Gumastos po ng nasa 20K para maiparvest yan. Pero wala na pong puhunan. Wala na sa pataba. Bukod po sa walang pataba, parang ano, wala siyang spray. Parang halos ano na rin siya sa organic. Oho. Hindi po naman 100% organic, pero yung sa mga spray, pataba, yun pa rin po yung ginamit. Malaking ano po, malaking tipid. Yan ang gara pa oh. Hindi po naman lahat ng pagkakataon ganyan, ganyan kagaling. Yan, bale ang video ito po, kaya po in-update ko kayo para nakakatuwa po ba, nakaka-inspire oh. Gawa ng imagine natin na pinagtiyagaan, ang dami pa rin po pala nakukuha. Yan po inabot ng kay Utol po ang nagpatrabaho niyan.
Bala niya na po si Kuya Ricky, oh. Sila po yung humahakot.
Kaya pala ito.
Dalawa ba kayo? Tayo na yan. Isa pa. Isa pa din.
Oo. Sabi ko na gano'n. Na 55 naman.
Bale, 28. 14 karga. 28 kaban po yan, no. Ari po pa 30 kaban. 32 kaban. Tapos ay yung iba pa po yun nandun sa kabila. Kaya abuti ng nasa 40 po. Update ko na lang po kayo. Ha? Bale yan po, ang libreng palay. Dami, oh, yan. Yan po ay real. Oh, totoo, totoo. Yun na po si Kuya Ricky, oh. Bale dito po ay nakuha ilang hektarya kaya ito. Yun nandun ay isa. Baka po papasok ng 3 hektarya at kalahati o 3. Yung naharbisan po. Yan po mula hanggang doon sa niyog. Hanggang dito. Siguro nga po papasok ng 3 hektar. Oh. Yun na pagkuhaan sa 40 kaban. Higit pa po. Oh. Gawa na yung pong iba, gigilingin pa. Yan, bali ganito po kung pagmamasdan yung mga libreng palay. Yung ito. Yan. Ang ganda po naman ay. Oh. Yan, ganito po ang hitsura na yan. Kaya po mas marami pa rin nakukuha. Katulad po ngayon, talagang kailangan nating anuhin. Kumbaga, pahalagahan ang palay po. Kahit po siya napakaliliit na butil, pero napakahalaga po niya sa buhay ng tao. Oho. Yan. Ito po naman hindi na sa amin, kumbaga ari yung amin. Pakita ko po sa inyo kung paano nangyari yung libreng palay. Sa unang ano po, sa unang pagkakataon, hinarbis po siya dito yung unang pinagputulan, no. Ngayon, pagkaputol po pa niya, nag-usbong po uli siya, nag-usbong, oh. Ito na yung inusbong niya, medyo maliit lang po, medyo maikli ng konti, hindi kumpara dun sa original na palay na mahahaba po talaga. Siguro po ganito yung original na palay, nasan ba yun? Kumpara natin, tatlo isa eh. Yan, siguro po ay dalawang piraso yan, no. Ganito yung original.
Ito po yung pangalawa na eh. Oh. Katulad doon nito, oh, kukuhain din ito ng may kanya. Marami rin sa makukuha. Oh. Kumbaga napaka-blessing po ng Panginoon po para sa atin. Oh. Gawa ng unang-una, kumbaga may mga biyaya pa, extra biyaya pa pang binibigay sa atin. Basta mahalin lang natin, tiyagain lang natin. Oo kasi ho, minsan, kaya hindi ho nangunguha yung iba, mas lugi pa sila sa magpalabor po ba. Kaya hinahayaan na lang, tapos ay ginagawang pataba. Oo. Tapos ngayon po naman na rin pinanguhanan, halip na gawin pataba, napakinabangan. Pabor pa sa palayan kasi hindi na po sisibol yung mga, kumbaga ito, pag ito'y giniling lang ng motor, hand tractor, yan po ay sisibol uli pag lalabas ng panibago. Kahit malubog na po siya sa putikan. Yan na po si Kuya Dinan, inahakot. Yan ang galing ay. Yan ang galing. Meron pa. Dalawang biyahe pa.
Ano to?
Ay, hindi pa kaya ng isa. Pailan na kaya yung kanya?
Paanim.
Ah, hindi. Pailan lahat na.
Ako'y walo. Kaya anim, 14.
14, 15, 16 nga. 32 kaban. 32 sako.
Dami ano?
Oo. Ayun nandyan. Hindi mapapaya sa walo, ano? Kaya 40 eh. Si Alasan, yan. Lalakas naman kanyang kabayo ay. Walang bisyo, pwede nan.
Wala, mabait na rin.
Jackpot ka pala di yan, ano. Yan, hahakutin pa po ni Kuya Dinan. Bala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, ang videos pong ito ay kumbaga nakuha sa tiyaga. Oh, kaya po pinakita natin para mas maka ano po ba, maka-inspire. Tapos ay para hindi masayang. Ganito po kami magpahalaga ng palay, opo, sa mga pananim. Ayan, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.